Ang lalaking ito ay si Mick Philpott, isang ama na may labing pitong anak mula sa iba't ibang babae. Ngunit sa halip na maging huwaran ng pagmamahal at sakripisyo ng isang magulang, siya ay naging larawan ng matinding kasakiman, kontrol at kawalan ng puso. Ang kasukdulan ng kanyang kasamaan ay umabot sa punto na mismo siyang nagplano ng pagsunog sa kanilang bahay habang natutulog sa loob ang kanyang mga anak. Isang desperadong hakbang upang magmukhang bayani at makakuha ng mas malaking benepisyo mula sa gobyerno. Ngunit sa halip na tagumpay, isang trahedyang hindi malilimutan ang sumabog sa kalaliman ng gabi. Habang ang apoy ay mabilis na lumalamon sa kanilang tahanan, walang muwang na mga buhay ang tuluyang naglaho. Mga batang dapat sana'y prinoprotektahan, ngunit naging biktima ng kasakiman ng sariling ama. Ano ang nagtulak sa isang ama na gawin ito sa kanyang mga anak? At paano niya nagawang talikuran ang pinakabanal na tungkulin ng pagiging magulang? Yan ang himay-himayin natin sa kasong ito, kaya bago tayo magpatuloy ay kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag mo kalimutang i-click ang subscribe button at pindutin na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest na kaso na tinatalakay natin rito. Krimen X-Files. Ipinanganak si Mick Philpott noong taong nineteen fifty-six sa Derby, England. Mabilis siyang nakilala hindi dahil sa talento nito, hindi dahil sa kasikatan, kundi dahil sa pagkakaroon nito ng labing pitong anak mula sa iba't ibang mga babae. At hinding-hindi ito dahil sa labis niyang pagmamahal sa mga iyon, kundi sa katunayan ay kabaliktaran ng katotohanan. Wala siyang taglay na kahit anong pag-aaruga sa kanila. Siya'y mainitin ang ulo, marahas at sobrang delikado. Maaga pa lang ay lumabas na ang kanyang lason sa mga babae. Sa edad na nineteen ay niligawan niya ang kinse anyos pa lamang noon na si Kim Hill. Sa simula'y inakala ng dalaga na si Philpott na ang perpektong kasintahan. Pero hindi nagtagal ay nawala ang karisma at nagsimula ang kanyang pananakit dito. Hindi ito palihim at hindi rin ito banayad. Lantaran at nagiging brutal si Philpott. Isang gabi sa isang pub ay hinampas niya si Kim sa bibig gamit ang cue stick. Dumugo ito ng sobra pero walang nangahas na makialam. Binugbog niya ito gamit ang baso dahilan para mabali ang kanyang tukod. Ang dahilan ay dahil lang binigyan ni Kim ng atensyon ng isang batang kanyang inaalagaan. Isang araw ay pinalo rin niya si Kim gamit ang crossbow dahil masyadong maiksi daw ang suot nitong damit. Dahil sa sobrang takot ni Kim ay kung may nagtatanong sa mga pasan niya ay nagsisinungaling ito para pagtakpan lamang si Philpott.
Pagkalipas ng dalawang taon ng lumalalang karahasan noong July taong nineteen seventy-eight ay naglakas si Kim na makipaghiwalay dito. Sumulat siya ng liham ng pamamaalam at ang naging tugon ni Philpott ay tumakas siya mula sa army at pinasok ang bahay ni Kim at inatake siya habang natutulog. Sinaksak din niya ito ng twenty-seven na beses gamit ang siyam na pulgadang kutsilyo. Anya, if I can't have you, no one else will. Nang tangkain ng ina ni Kim na sumaklolo ay sinaksak din niya ito ng eleven na beses. Sa hindi kapanipaniwalang paraan ay parehong nakaligtas naman ang mag-ina. Ang ina ni Kim na isang nurse ay gumapang papunta sa telepono para makahingi ng tulong. Pagdating naman ng mga paramedics ay nadatnan nila si Philpott na kalmado lang na nakaupo sa hagdan. Hawak pa rin ang dugoang kutsilyo at sinabi pang, I wouldn't bother, Anya. She's a goner. I have done a good job on her, dagdag pa nito. Dalawang beses na namatay si Kim, una sa ambulansya at pangalawa sa operating table. Pero sa kabutihang palad ay nailigtas siya ng mga surgeon, ngunit hindi naging madali ang kanyang pagbangon. Sinaksak ni Philpott ang kanyang likod, mga braso, binti at nilaslas ang kanyang tiyan. Pinakolaps ang parehong baga at tinamaan ng pantog, bato at atay nito. Sa korte ay nagsinungaling pa si Philpott. Sinabi niyang self-defense daw yun pero hindi yun kinagat ng ebidensya. Nahatulan siya ng attempted murder at grievous bodily harm pero ang kanyang sentensya ay pitong taon at dalawang buwan na pagkakakulong lamang. Pero pagkatapos ng tatlong taon at dalawang buwan lamang ay pinalaya ito ng maaga dahil sa mabuting pag-uugali daw niya sa kulungan. Walang tunay na kaparusahan, walang rehabilitasyon at higit sa lahat ay walang pagsisisi. Habang nasa kulungan pa ay nagsusulat pa si Philpott ng mga sulat kay Kim. Nagpapahayag ito ng pagsisisi daw kuno at nagpropose pa ito ng papakasalan niya ito pagkalaya niya. Hanggang ngayon ay dala-dala pa rin ni Kim ang kanyang trauma kay Mick. Apat na pung taon na ang lumipas pero tuloy pa rin siya sa counseling. Anya, you don't say no to Mick Philpott. Hindi niya naiintindihan ang salitang ganun. Pagkatapos naman nitong makulong noong taong nineteen eighty-six ay nakilala niya si Pamela Lomax at sa parehong taon ay pinakasalan niya ito. Nagkaroon sila ng tatlong anak at di kalaunan ay umikot ang siklo na naman ng pang-aabuso nito kay Pamela. Tahimik si Pamela, natatakot matapos niyang malaman ang mga ginawa ni Mick Philpott kay Kim. Umasa na lamang ito na iiwan siya ni Mick balang araw at di naglaon ay ginawa naman nito. Noong taong nineteen ninety-three sa edad na thirty-seven ay nakipagrelasyon na naman si Philpott sa isang fourteen anyos lamang na dalagita. Siya si Heather Kehoe.
Pagtungtong niya ng sixteen ay tumakas siya sa kanilang bahay at sumama kay Philpott. Nagkaroon sila ng dalawang anak na lalaki. Sa paglipas ng panahon ay binugbog na naman ni Philpott si Heather dahil hindi daw siya magkaanak ng babae. Tinuruan din niya ang kanyang mga matatandang anak na saktan ang kanilang sariling ina. At nang hindi na siya muling magbuntis ay pinarusahan na naman niya ito. Ikinulong sa labas ng bahay o di naman kaya ay tinatakot gamit ang kutsilyo. Hanggang sa dumating ang araw na tumalon na lamang si Heather sa bakod at tuluyang tumakas. Nawala mula sa kanya ang kustodiya ng mga anak pero nabawi rin niya matapos ang matagal na laban. Sabi ni Heather ay mabait daw si Philpott sa simula pero mapanganib at marahas sa katagalan. Pagdating naman ng taong two thousand ay nakilala ni Mick Philpott si Mary Duffy. Siya ay isang nineteen anyos na dalagang ina na kakalabas pa lang mula sa isang mapang-abusong relasyon. Nagkunwari si Philpott bilang tagapagligtas nito at agad naman niya itong napaniwala. Agad silang nagsama sa iisang bubong at sa mismong ospital matapos isilang ni Mary ang kanilang unang anak na si Jade ay nagpropose ito dito. Sa paglipas ng panahon ay tila nagsawa na naman si Philpott kay Mairead kaya nagsimula ito ng panibagong relasyon sa isang sixteen anyos at ito ay si Lisa Willis na isang ulilang ina. Hindi naglaon ay lumipat si Lisa sa bahay ni Philpott at Mairead at nagsama-sama silang tatlo sa iisang bubong. Pagsapit ng taong two thousand three ay pinakasalan ni Philpott si Mairead at si Lisa ang nagsilbing bridesmaid nito. Patuloy silang nagsama-sama sa isang bahay na isang three-bedroom council house at sa pagitan ni Mairead at Lisa ay nagkaanak si Philpott ng labing isa. Si Philpott ay hindi nagtatrabaho. Sa halip ay kinokolekta niya ang sahod at benepisyo ng mga babae niya. Ayon sa kanya ay mas maraming anak, mas maraming pera. Nag-apply din siya para sa mas malaking council house dahil lumalaki na ang kanilang pamilya pero tinanggihan ito dahil wala na daw bakante. Hindi kailanman nahiya si Mick Philpott sa kanyang pamumuhay. Noong taong two thousand seven ay lumabas siya sa Jeremy Kyle Show, ang bersyon ng U K ng The Jerry Springer Show, at doon ipinakilala niya ang kanyang asawa at kabit habang hayagang ipinagmamalaki ang kanyang kakaibang setup ng pamilya. Pinangalandakan din niyang hindi siya makakapagtrabaho dahil sa kanyang criminal record at nang tanungin siya tungkol sa pagiging tatay nito sa kanyang mga anak ay bigla siyang naging agresibo. Sa hindi pinalabas sa telebisyon na nangyari sa Philpott Fashion Show ay minura niya ang host sabay tinuro pa niya ito gamit ang gitnang daliri. Nagbiro din siya tungkol sa pagpapalagay ng vasectomy at sinabing balak niyang hiwalayan daw si Mairead at pakakasalan niya si Lisa Tapos hihiwalayan ulit niya ito para lang pareho silang magdala ng apelyidong Philpott. Sa panahong iyon ay tumanggap na siya ng mahigit dalawampu't limang libong libra kada taon mula sa government benefits. Sa panahong iyon ay isang conservative M P naman na si Ann Widdecombe ang nanirahan kasama ang pamilya sa isang linggo. Inayos niya ang tatlong trabaho para kay Philpott para matulungan ang mga ito, pero ni isa dito ay hindi niya sinipot. Sa paninirahan doon ni Ann Widdecombe ay naobserbahan daw niya na madalas tawagin ni Philpott na bitch ang dalawa niyang babae, at ang nakakalungkot daw doon ay wala ni isa sa mga anak nila ang nagpapakita ng pagmamahal sa kanilang mga ina. Nagdaan ang mga panahon at ganun pa rin ang kanilang setup, pero noong taong twenty ten ay nabigyan ng babala ng pulis si Philpott matapos niyang hilahin si Mairead palabas ng kanilang bahay habang nakasabunot sa buhok nito. Binugbog din niya si Lisa gamit ang kahoy at binuhusan niya ito ng mainit na kape at pinagbawalan na kumausap ng kung sino-sino. Pagsapit ng Pebrero twenty taong twenty twelve ay sa wakas na himasmasan si Lisa at sumuko na ito. Sinabi niya kay Mairead na isasama niya ang limang anak niya sa pagtakas, pero dahil sa takot niya kay Philpott ay hindi iyon natuloy at siya na lamang ang tumakas. Nakitira muna ito sa bahay ng kanyang kapatid at para sa kanya ay yun lang ang tanging paraan para makaalis ng walang gulo. Tatlong buwan ang lumipas at galit pa rin si Philpott sa ginawa ni Lisa, at dahil sa gustong makuha ni Lisa ang mga anak ay nakaabang na din ang isang matinding laban para sa kustodiya. Dahil ayon ni Philpott na ibigay ang kanyang mga anak, ay nagplano sila ni na Mairead at ang kanyang kaibigang si Paul Mosley ng isang bagay na walang matinong mga magulang ang kayang gawin ito. Ayon sa kanilang plano ay susunugin daw nila ang kanilang bahay habang nasa loob ang mga bata at si Lisa ang sisisihin nila. Sisimulan daw nila ang sunog, sasagipin daw ang mga bata, magmumukhang bayani at mananalo sa kustodiya. Sa pamamagitan daw noon ay mas kikita pa sila ng mas malaking benepisyo at baka makakuha pa daw sila ng mas malaking bahay. Kaya naman noong alas kwatro ng madaling araw noong Mayo eleven taong twenty twelve ay sinimulan nila ang kanilang plano. Sinimulan nilang ibinuhos ang gasolina sa may pinto at hindi nila inasahang mas mabilis kumalat ang apoy. Dahil dito ay sina Jade, John, Jack, Jesse at Jaden ay nasawi sa mismong lugar. Si Dwayne naman na thirteen taong gulang ay pumanaw makalipas ang dalawang araw sa ospital. Lahat ng mga bata ay namatay dahil sa paglanghap ng makapal na usok. Sa itaas ng bahay ay pumalo ang temperatura sa higit na five hundred degrees Celsius at ni isa sa mga bata ay walang pagkakataong makaligtas. Sa simula ay nabigla ang buong komunidad at iba-iba ang naging opinyon ng mga kapitbahay. Ayon sa iba ay kagagawan ito ni Philpott, pero marami rin ang tumangging maniwala na kaya niyang gawin ito.
May ilang kapitbahay pa nga ang hayagang nagtanggol sa kanya, ngunit sa pag-iimbestiga ng mga otoridad ay may napansin ang mga itong kakaiba. Ang kilos kasi ni Philpott pagkatapos ng sunog ay kahina-hinala. Sa mga pagbisita nito sa punerarya ay nakukuha pa nitong makipagbiruan at makipagtawanan. Sa isa pang press conference na ginanap ay nagpasalamat siya sa publiko at inanunsyo din niyang idodonate nila ang organs ni Dwayne. Sa gitna ng lahat ng ito ay nakipaglandian pa siya sa isang babaeng pulis. Dahil dito ay lalong lumakas ang hinala ng mga otoridad. Sa mga naging kilos na ito ni Philpott ay unti-unting nagsisimula ang pagbagsak ng kanyang mga kasinungalingan. Sa pagdududa ay lalo pang pinag-igihan ng mga otoridad ang pag-iimbestiga at sa mismong bahay nga nilang nasunog ay isang lalagyan ng gasolina at pares ng guwantes ang natagpuan. Sa forensic analysis naman ay lumalabas na may bakas ng gasolina sa damit ni Philpott, Mairead at Mosley. Dahil dito ay nagtanim ng mga listening device ang mga pulis sa loob ng mga sasakyan ng tatlo at sa silid ng kanilang hotel. Sa mga naitalang record ng listening device ay lubhang ikinagulat ng mga pulis ang kanilang mga narinig. Ang tatlo ay nakuha pang magtawanan sa sinapit ng mga bata at inamin din mismo ni Philpott na kasalanan niya ang lahat. Napagkasunduan din nila ang pagkakasunod-sunod ng iisang kwento. Sa record ay maririnig din na hinihikayat ni Philpott si Mairead na magkaroon sila ng sexual na interaction ni Mosley para daw mapanatiling tapat ito sa kanilang napagkasunduang kwento sa gabing iyon. Pinag-uusapan din nila kung paano nila ikukwento kung paano daw sinubukang sagipin ni Philpott ang mga bata gamit ang isang hagdan, pero walang nakita ang mga pulis na ginamit na hagdan sa lugar. Dahil sa mga ebidensyang ito ay agad inaresto si Philpott at Mairead noong Mayo twenty-eight at sumunod si Mosley naman noong Nobyembre ng parehong taon. Lahat sila ay sinampahan ng kasong murder, pero kalaunan ay ibinaba ito sa manslaughter dahil nagdesisyon ang korte na wala silang intensyong patayin daw ang mga bata, pero malinaw ang kanilang layunin para sa kanilang pansariling kapakinabangan. Abril two noon taong two thousand one ay hinatulang guilty ang tatlo. Si Philpott ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong na may minimum na labing limang taon. Si Mairead at Mosley naman ay parehong sinentensyahan ng labing pitong taong pagkakakulong at kailangan nilang magsilbi ng hindi bababa sa eight point five na taon. Binigyang diin din ng hukom na si Mairead ay mas pinili ang asawa kesa sa mga anak nito at siya ay kabahagi ng pagpaplanong pagsunog sa bahay. Siya ay paulit-ulit na nag-apela pero ito ay paulit-ulit ding tinanggihan. Lumipas ang mga taon at pinalaya si Mairead noong Nobyembre taong twenty twenty matapos lamang paglingkuran ang kalahati ng kanyang sentensya. Binigyan din siya ng bagong pagkakakilanlan at inilipat sa isang halfway house.
Si Paul Mosley naman ay pinalaya noong taong twenty twenty-one, ngunit muli siyang inaresto dahil sa paglabag sa kanyang parol, pero muli itong pinalaya noong two thousand twenty-three. Si Philpott naman ay hanggang sa kasalukuyan ay nananatiling nakakulong at pinaglilingkuran ang natitirang bahagi ng kanyang hatol. Sa mga taong nakakakilala sa kanya, siya ay isang halimaw, isang manipulator at isang lalaking hindi nakita ang mga anak bilang biyaya sa taas kundi bilang puhunan. Tinawag din siya ni psychologist Glenn Wilson sa isang textbook na psychopath, isang exhibitionist na may antisocial personality disorder. At dyan nagtatapos ang kasong tinalakay natin ngayon, isang kwento ng kasakiman, kawalan ng puso at kabiguan ng isang ama at asawa na tuparin ang pinakabanal na tungkulin ng pagiging ama at asawa. Naway magsilbi itong aral na ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa dami ng anak o sa benepisyong makukuha sa kanila, kundi sa sakripisyong handa nating ibigay para sa kanilang kaligtasan at kinabukasan. Ang pagiging magulang ay hindi tungkol sa kung may makukuha ba tayo sa kanila, kundi sa pagmamahal na walang hinihinging kapalit. Dahil kapag ang kasakiman ang pumalit sa puso, kahit ang sariling dugo ay nagiging biktima ng sarili mong kadiliman. At kung umabot ka sa dulo ng videong ito ay gaya ng dati ay i-comment mo naman kung saan mo to napanood at anong oras, nang sa ganon ay alam naman namin kung saan umabot ang videong ito. Maraming salamat at palaging mag-iingat.